Nang dumating ang panahon na malapit nang mamatay si Jacob, ipinatawag ni Jose ang kanyang dalawang anak na sina Manases at Efraim. Pinakilala niya ang mga ito sa kanyang ama. Bagaman mahina na ang mga mata ni Jacob, pinagpala niya ang mga bata. Ngunit inilagay niya ang kanyang kanang kamay sa ulo ni Efraim, ang nakababatang anak, at ang kaliwa sa ulo ni Manases, ang panganay. Tinangka ni Jose na itama ito, ngunit sinabi ni Jacob, "Alam ko, anak ko, alam ko. Magiging dakila rin si Manases, ngunit higit na magiging dakila si Efraim at magiging marami ang kanyang lahi." Pinagpala niya silang dalawa at ginawa silang parang mga anak niya, kaya't naging bahagi sila ng mga lipi ng Israel. Tinawag ni Jacob ang kanyang 12 anak upang basbasan at ipahayag ang mangyayari sa kanila sa hinaharap. Kay Ruben, panganay, nawalan siya ng karapatan dahil sa kanyang kasalanan. Kay Simeon at Levi, hinatulan ang kanilang karahasan. Kay Juda, pinuri siya bilang magiging pinuno. Mula sa kanyang lipi darating ang setro at magiging tagapamahala, isang hula tungkol sa Mesyas. Kay Zebulon, maninirahan malapit sa dagat. Kay Issachar, magiging tulad ng malakas na asno na nagdadala ng pasan. Kay Dan, magiging hukom ng kanyang bayan. Kay Gad, maaapakan ng mga kaaway ngunit mananaig. Kay Aser, magbibigay ng masasarap na pagkain. Kay Naftali, parang mailap na usa na may magagandang salita. Kay Jose, pinagpala ng sagana, pinrotektahan at pinalakas ng Diyos. Kay Benjamin, parang asong mabangis na manggangain ang kanyang huli. Matapos silang lahat ay basbasan, iniutos ni Jacob na siya'y ilibing sa kuweba ng Macpela sa Canaan, kasama ng kanyang mga ninuno. Pagkatapos nito siya'y namatay. Pagkamatay ni Jacob, umiyak si Jose at pinabalsamo ang kanyang katawan. 70 araw siyang ipinalungkot ng Ehipto. Dinala siya ng kanyang mga anak sa Canaan at inilibing sa kuweba ng Macpela, gaya ng kanyang iniutos. Pagbalik sa Ehipto, natakot ang mga kapatid ni Jose na baka paghigantihan sila. Kaya't lumapit sila kay Jose at nagsabi, "Patawarin mo kami sa ginawa namin laban sa iyo." Ngunit sinabi ni Jose, "Huwag kayong matakot. Hindi ba't balak ninyong gumawa ng masama laban sa akin, ngunit ginamit iyon ng Diyos para sa kabutihan, upang iligtas ang marami. Ako ang magpapakain sa inyo at sa inyong mga anak." Kaya't inaliw niya sila at pinatawad. Nanirahan si Jose sa Ehipto hanggang sa edad na 180 taon. Nakita niya ang ikatlong salinlahi ng mga anak ni Ephraim at Manases.